Ang magulang ni Naruto, si Minato at Kushina. Ano nga ba ang katangian ng ama at ina ni Naruto? Ikaw ba, alam mo? Ano pang hinihintay natin? Simulan natin ang kwento. Bago pa man makilala ng lahat si Naruto bilang isang shinobi, may dalawang taong nagbigay ng lahat ng meron sila para lang siya ay mabuhay. Ang kanyang ina, si Kushina Uzumaki. Mula sa makapangyarihang Uzumaki clan, kilala ang kanilang angkan sa lakas ng chakra at kakayahan sa sealing techniques. Ngunit higit pa sa lahat ng iyon, si Kushina ay isang matatag at mapagmahal na babae. May tapang sa laban at may pusong hindi kayang talunin ng kahit sinong kaaway. Ang kanyang ama, si Minato Namikaze, ang ikaapat na Hokage ng Konoha, isang ninja na kinakatakutan ng mga kalaban, kilala bilang Yellow Flash of the Leaf dahil sa bilis at talino niya sa pakikipaglaban. Sa kabila ng pagmamahal, kalmado at handang gawin ang lahat para protektahan ang kanyang pamilya at buong nayon. Sa kanilang kabataan, nagtagpo ang kanilang mga landas. Si Minato, ang tahimik at mabait na lalaki. Si Kushina, ang prangka at palaban na babae. Sa una, hindi niya inakala na may magmamahal sa kanya ng buo. Ngunit pinatunayan ni Minato na higit pa sa kanyang pagiging Jinchuriki at insecurities, siya ay special. At mula doon, umusbong ang pagmamahalan na nagbunga kay Naruto. Ngunit dumating ang pinakamadilim na gabi para sa Konoha. Ang Maskman, si Obito, ay nagpakawala ng Nine Tails upang wasakin ang buong nayon. Sa oras na yon, sina Minato at Kushina lamang ang nakatayo sa pagitan ng kamatayan at kaligtasan. Mula sa laban ni Minato at Obito hanggang sa desperadong pagtatangkang pigilan ang Nine Tails, ipinakita nila ang sakripisyong hindi matatawaran. Sa huli, walang ibang paraan kundi ang ipasa ang kapangyarihan ng Nine Tails kay Naruto.
Isinakripisyo ni Minato ang kanyang buhay, habang si Kushina naman buong pusong inaalay ang lahat ng lakas na natitira para maprotektahan ang kanilang anak. Sa kanilang huling sandali, hindi sila nagbigay ng lungkot kundi mga salitang puno ng pagmamahal at gabay. Naruto, maging matatag ka. Huwag mong kalimutan na may nagmamahal sa iyo. At kahit na wala kami sa tabi mo, nandyan pa rin kami sa puso mo. Sa gabing iyon, nawala ang ikaapat na Hokage at ang kanyang asawa. Ngunit isinilang ang isang bayani, si Naruto Uzumaki, dala ang lakas ng kanyang ama at puso ng kanyang ina. Sa kwento ni Naruto at ng kanyang mga magulang, may isang napakalaking aral tayong matututunan. Hindi natin mapipili ang buhay na ipapanganak tayo, pero kaya nating piliin kung paano tayo babangon mula sa mga pagsubok. Si Naruto na lumaki ng mag-isa at puno ng sakit ay hindi sumuko. Pinanghawakan niya ang mga pangarap niya at hindi niya hinayaang matalo siya ng kalungkutan. Ang pagmamahal at sakripisyo ni Minato at Kushina ang naging gabay niya kahit wala na sila. Dahil dito, natutunan natin na ang tunay na lakas ay hindi lang galing sa kapangyarihan, kundi sa puso at pagmamahal ng pamilya. Kaya sa lahat ng nanonood, anuman ang pinagdadaanan nyo ngayon, huwag kayong sumuko. Lagi niyong tandaan na may mga taong nagmamahal sa inyo at may dahilan para lumaban araw-araw. Tulad ni Naruto, kaya mo ring patunayan kahit anong hirap, maaari kang maging bayani ng sarili mong kwento. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, huwag kalimutang magkomento tungkol sa iyong aral na nakuha mula sa ating kwento. At huwag mo na rin kalimutang isubscribe at i-like at i-share ang ating kwento. Muli, ito si Anime Kwento sa susunod na kabanata. Maraming salamat sa mga manonood at sa manonood pa.